Inalmahan ng mga fans ni Anthony Davis ang sinabi ng Los Angeles Lakers patungkol sa kanilang iniidolo. Sa ating nagdaang balita mga idol, atin nga hong ibinalita na ang Lakers ay mayroon ng nakitang hindi maganda kay Anthony Davis bago siya i-trade. Yung kanyang pagpapakita sa kanilang workout, sa kanilang practice na mataba at medyo matamlay. Hirap rin daw po itong magbawas ng timbang kung sakaling lumalaki na ang kanyang katawan at dumagdag pa nga raw mga idol yung kanyang pagdemand ng center para sa Lakers. Ayon naman sa mga fans ni Anthony Davis, dapat hindi ganyan. Dapat na huwag niyong tratuhin ng ganyan ang iyong player na malaki naman ang naitulong sa inyo, especially kung wala raw si Anthony Davis ay definitely wala rin daw kampyonato ang Los Angeles Lakers. Malaki raw ang naiambag ni Anthony Davis sa kanilang kampyonato way back two thousand twenty, kaya sila ay nagkaroon ng kampyonato. Kaya bilang respeto ay dapat na respetuhin na lang daw itong si Anthony Davis at huwag nang pagsalitaan ng hindi maganda. Sa ibang balita naman, bumalik si Jalen Duren sa Pistons at kanilang tinalo ang Indiana Pacers mga idol. Sa ngayon ang Pacers ay isa pa rin po ang panalo. Itong Detroit Pistons naman ay nanatiling mataas sa standing sa kanilang conference. Sa ngayon nga ho mga idol, for the first time ay umabot na po sa sampu ang kanilang winning streak since two thousand eight. At heto pa itong si Cade Cunningham ay hindi pa nakakalaro mga idol para sa Pistons. Mayroon siyang dinaramdam na injury pero sa ngayon, aba magandang tinatakbo ng kanilang kupunan. Tinupok naman ng Minnesota Timberwolves ang Dallas Mavericks sa kanilang tapatan ng score ninety-six one hundred twenty. Si Flagg fifteen points mga idol, si Klay Thompson seven points, three out of nine sa field. Eto na ang pagkakataon sana ni Klay Thompson na patunayan ang kanyang sarili at gamitin ang pagkakataon ito sapagkat marami ang na-injured sa kanila. Pero gayon pa man mga idol, meron siyang seven points at nag-struggle siya sa buong laro. Kung tutuusin, si Anthony Edwards thirteen points lamang at si Julius Randle fourteen points lamang mga idol, pero natalo pa rin po ang Dallas Mavericks. Sa ating huling balita, once again, hindi na naglaro sa fourth quarter itong si Shai Gilgeous-Alexander mga idol. So far, umabot na po ng fourteen games na hindi na naglalaro si Shai ng fourth quarter. Grabe, tatlong quarters lang po ang kanyang inilalaro pero panalo pa rin naman sila. Sa ngayon ang O K C Thunder ay nag-improve na sa fourteen wins and one loss mga idol sa season na ito. Sa loob ng tatlong quarter, mayroong twenty-three points itong si Shai, samantalang si Chet Holmgren ay twenty-six points. Bilang defending champion, pinapakita rito ng O K C Thunder na sila'y desidido na madepensahan ang kanilang titulo. Kitang-kita naman sa kanilang standing mga idol at sa kanilang kalakasan. Partida, wala pang Shai Gilgeous-Alexander sa fourth quarter.